Sa Manila Bay, may mga balsang palutang-lutang. Pero hindi ito pangkaraniwan dahil ang mga balsang ito nagsisilbing tirahan ng ilan nating kababayan.
Lagi pong nakikipag laban sa alon, sa hangin.
Opo.
Kasi pwede kaming sirain, buwagin yung pamilya namin dahil lang sa malakas na hangin, alon.
Opo. Opo.
Yun po, lagi namin binabantayan.
Opo.
Kung isipin mo nakakatakot, nakakatakot talaga kasi nasa ilalim po kayo eh. Nakatakot po talaga kayo. Yung paggamit po ng kompresor, kasi po yung may hangin po yun eh. Hangin na lumalabas doon, higupin niyo po yun para makahinga po kayo, makatagal po kayo sa ilalim ng dagat. Ang isip na lang namin ng makakuha ng taong mga benta, makakain sa buong araw.
Narito kami ngayon sa Parañaque kung saan babiyahe kami ng ilang minuto mula dito sa Pantalan papunta doon sa mga balsa kung saan nakatira ang mga kababayan natin. Maayos yung panahon ngayon, hindi katulad ng mga nakaraang araw, kaya maaliwalas po yung pagbiyahe namin papunta doon sa mga balsa. Ayan, nandito na tayo. Nandito na yung mga bahay nilang balsa.
Kabilang sa mga nakatira rito ay ang pamilya ni Mang Crispin. Gaano na po kayo katagal dito?
Tagal na po ma'am, mga 10 years na po.
Kamusta po ang buhay dito?
Ay, mahirap po ma'am ang buhay dito. Mas lalo ang ganyan po masama ang panahon.
Opo. Bale, naikwento po sa amin kanina ni Tatay Crispin na nabuo niya po tong balsang ito sa pamamagitan ng pagkuha ng mga kawayan or ng mga kagamitan dito lang po sa dagat. Dahil walang supply ng kuryente dito, nabanggit ni Tatay Crispin na bumili sila ng maliliit na solar panels para yun ang magsilbing ilaw nila dito sa gabi. Nung nakaraang bagyo, nasira po ba yung bahay niyo?
Opo, nahati po yan. Malaki po yan eh.
Nahati po?
Actually po, wala po ako nun dito eh.
Nasaan po kayo?
Naghanap buhay po ako.
Nagbiyak po yan. Yung mga anak ko nag-iiyakan, eh ako hindi ako marunong lumangoy.
Mm.
Buntis pa ako nun, sabi ko, ang sinasabi nila, sabi ko, ano ba, huwag kayong umiyak. Sabi niya, hindi kami umiiyak dahil ano, baka malunod kami, umiiyak kami kasi yung mga gamit ng papa namin na pinagdadampot namin yun, yung inipon namin para lang panglambat ng papa namin, pang ano, yun ang iniisip nila, hindi nila iniisip na malunod kasi marunong sila lumangoy. Ako tuloy iyak ako ng iyak kasi nga hindi ako marunong lumangoy.
Opo.
Eh, dilubyo na yun. Buti kami kapitbahay kami tumulong sa amin.
Opo.
Lagi pong nakikipag ano, laban sa alon, sa hangin.
Opo.
Kasi pwede kaming sirain, buwagin yung pamilya namin dahil lang sa malakas na hangin, alon.
Opo. Opo.
Yun po, lagi namin binabantayan.
Opo.
Umani po kami ng tahong.
Paano po kayo sumisisid? Kasi balita ko po gumagamit po kayo ng hose, tapos yun po yung kinakabit niyo po dun sa compressor.
Mahirap po yun ma'am kasi pag sisisid ka, magpapandar ka pa po ng makina, kagaya ng makina niyan.
Opo.
Meron po yung hose, nakadugtong yun doon sa may compressor.
Mhm.
Doon po kumukuha ng hangin para ilagay sa bibig, para makahinga.
Opo.
Tapos magsuot ka po ng salamin, sisid ka. Yun po, makakahinga ka na po nun habang umaandar yung makina. Huwag lang pong mamamatay. Pag malalim, patay rin po kayo.
Kung isipin mo nakakatakot, nakakatakot talaga kasi nasa ilalim po kayo eh. Natatakot po talaga kayo. Yung paggamit po ng kompresor, kasi po yung may hangin po yun eh. Hangin na lumalabas doon, higupin niyo po yun para makahinga po kayo, makatagal po kayo sa ilalim ng dagat.
Di ba delikado yun?
Delikado po sa hindi po marunong talaga. Para marunong. Pag marunong na po kayo nun, matagal na po kayo sa ilalim. Kahit pa po 3 oras sa ilalim. Basta po malakas lang yung hose, 5 oras. Nakatagal po yung matagal po. Mga kagaya namin na trabaho na namin to, hindi na po kami natatakot. Ang isip na lang namin ng makakuha ng taong mga benta, makakain sa buong araw. Karoon ng panggastos.
'Pag nasa ilalim kuya, ano yung iniisip mo?
Marami kang isipin sa ilalim eh. Saan, matakot ka, alam mo, may malaking isda, may isda nasa tabi mo. Pero hindi mo isipin yun kasi ang number one na isipin mo, kukuhain mo yung taong eh. Taong ang kukuhain mo sa ilalim.
Mga 8 kilo to, kung sa 4 kilo lang. Ang taong na to. Ganito, hindi maipa to eh. Pira-pirasin. Hiwalay-walay pa to eh.
Lahat po talaga pag tatay po kayo, gagawin niyo po para mabuhay ang inyong pamilya.
Ay, kahit ano po yung nakaharang dyan. Kaya namin tibagin yan para lang mapakain yung mga anak.
Madali, ang kinikita po, kakaunti lang naman. Hindi mo bumili sa pare-pareho. Pag marami kayong inani, gaya ng ganito, konti lang. Konti lang yan. Pag marami kayong inani, alis pa po yung bangka nyo, bibenta kayo ng 15,000. Porsyento lang naman po sa amin dun. Sa mga busero, 40% lang.
Usually po, magkano yung nauuwi dito?
Oo, mga pinakamataas na, 500, 700. Maliit lang talaga.
Ay, sarap natin ito aring bigas.
Wow!
Wow, sarap naman ito.
Sinaing natin binakulo na parang gilid siya na ina.
Ayun, sarap.
May time po ba na hindi po kayo nakakakain?
Ay, meron ma'am, sa isang araw ma'am, minsan isang beses lang kami kumakain.
Opo.
Normal na po yun para sa amin. Sanay na kami. Mas maganda po kung nakakain kami 3 beses sa araw.
So yung hanap buhay po ng asawa ko, bihira. Lalo ngayon, ilang taon, bihira po talagang ano.
Opo.
Eh ngayon, katulad ngayon, na tagpuan niyo sa bulungan, dinidiskarte rin siya. Ganun lang naman po ang buhay. Maano lang po, makakain lang kami tatlong beses kahit. At saka lagi namin iniisip talaga, di baling wala kaming ulam basta may bigas kami.
Sa balsang ito na rin, isinilang ang kanilang bunsong anak.
Yung tinawag ng asawa ko, yung kilala niyang ano, yung kamadrona, ang tagal.
Mm.
Eh syempre hindi man pwede matagalan.
Opo.
So pinutol niya yung pusod, yung pagputol pa ng pusod, yung gunting pa na ginamit, napakapurol pa. Pero kasi iba na yung kulay niya. Pero okay na po siya ngayon.
Nasabi po sa akin ng mister niyo po na hindi nga raw po nakakapag-aral sa eskwelahan yung mga bata at kayo lang daw po yung nagtuturo.
Kami. Kami isa.
Hindi po ba sinasabi sa inyo ng mga anak niyo na, "Ma, gusto ko po mag-school"?
Gusto nila. Oo, yun. Lalo tong isa, yung isa. Eh, ito.
<laughs> Ito, yung umaakyat po.
Yung matigas ang ulo mo.
Opo. Gusto po raw niya mag-school. Ano pong sinasabi niyo po?
Kasi dapat ano eh, dapat nag-school na ako eh.
Ano pong pangarap niyo po para sa mga anak niyo?
Simple lang. Kung sa akin lang magkaroon ng kahit maliit lang na barong-barong na hindi ka mangungupahan, alam niyo po yun.
Opo.
Pero syempre, mangangarap ka ba eh, kung di ka magpupursige, paano ka magkakaroon kung puro pangarap lang ang sinasabi mo, di ba?
Totodo niyo na po. Mm. Mm. Ano pong mga pangarap niyo po para sa inyong pamilya at sa inyong mga anak?
Eh, marami po ma'am kung pangarap lang. Kaso wala namang kakayanan ma'am na matupad. Eh, siyempre po, pangarap ng isang tatay sa mga anak, yung mapaganda yung buhay. Kahit ano, hindi lang kagaya nito. Siyempre, pangarap lang, wala naman posible.
Napakahirap po ng kalagayan nila dito. Lalong-lalo na wala silang kuryente, wala silang malinis na tubig na pang-inom. Ang dami pa rin po niyang pinagdadaanan, ang dami po niyang pagsubok. Ang hirap po ng buhay. Parang minsan, kung may problema ka, parang walang-wala pag nakikita mo yung nangyayari sa kanila. Tapos sa kanila po, masaya pa rin sila. Parang okay pa rin sila. Lahat po, kaya nilang gawin para sa mga anak nila. Katulad po ni tatay, araw-araw nagtatrabaho po siya para mapakain siya sa mga anak niya. Ang dami ko na pong napuntahan na lugar para po sa Lingap. Pero napaka-special po dito sa akin kasi <laughs> sorry, ang bigat po eh.
So iisa-isahin na po namin ang mga bahay po dito at bibigyan po natin sila ng lingap. Hopefully makatulong po ito sa kanila.
Maraming salamat po. Salamat po sa inyo. Po, madam.
Tagal na po kayo dito?
Opo, tagal po kami.
Magandang araw po. Welcome po. Sana po makatulong sa inyo.
So ngayon po ay meron po tayong sorpresa para po sa pamilya ni Tatay Crispin at ni Nanay Ashley. So meron po tayo, nakikita niyo po, meron po tayong mga delata, yung mga kailangan po nila sa araw-araw. Meron din po tayong gamit pang baby, katulad po ng mga bote, at syempre, gatas po ni baby dahil ilang buwan pa lang po siya. Meron din po tayong diaper, at higit sa lahat, ang pinaka-importante po, meron po tayong bigas. Ayan tay, sorpresa po namin ito para sa inyo mula po sa Lingap sa Mamamayan.
Ay, masabi ko po, maraming maraming po salamat na lahat po na nagbigay ng tulong sa amin. Malaking malaking pong tulong po yan naibigay niyo po. Maraming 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 salamat po.
Importante po na makatulong po tayo sa kahit anong paraan. Kasi yung kahit ganitong bagay, simpleng bagay, ang laking bagay na po sa kanila. Very thankful po kami na naging instrumento po ang Lingap sa Mamamayan para po makatulong sa kanila.